Today's video, magtanaw ta sa CCTV. Sa atong pagtanaw, nakita na to si Maymay nga naabot na siya sa balay. Kanihang pag-abot, dili d'yo ni normal guys. Mag-storytelling na lang ko d'yo dapita no. Nakuota ni siya guys, nakuha iya hang cellphone nga hinatag sa iya grandma. Kay, kanay pang paggawas jud sa school, di ba daghan kayong mga estudyante nga mag-ilog-ilog sa jeep. Isa man siya sa nag-ilog-ilog ni apil ang mangunguot o ilog sad kana ganing ilahang bag magdadala-dala na sila unya ilalang lang na siguro tanaw tanaw na mga estudyante nga siguro si ate samtang siya nagsakay nag cellphone adili samtang siya nag atang nag cellphone unya gibutang niya sa iyang bolsa nakasakay na jud siya guys ninaog siya unya iya jogi gi ato ang manguot yang giingnan nga nakikita ra ko nga imong gikuha akong cellphone yari akong cellphone grabe guys isugay ako akong anak diin kani liwat naliwat no so kay karon naabot siya dili jud na normal nakita ninyo no nakapila na siya nagbalik-balik kay wala jud siya ni sulti wa siya ni sulti sa mga tao diha nga naa sa balay ang iyang gibuhat kuha siya laptop iyang gi-change password ang Facebook sa kaninga time, guys, nagsakay ko ani sa jeep dong uli. Unya, ni-chat ko niya, ni-ingon ko, Ate, nabot na, na ka? Ni-ingon siya nga, oo. Ate, pagluto og rice, og pagluto og sudan. Ni-okay siya. Kaninga time, sila ang nagluto kay Wala man ilang lula, nagbakasyon to kamutis. motis. So, kaninga time sa jod, Naabot na iyahang papa wala sa jud ni Sulti. Normal lang yun ang iyang gilihok as in murag wala lay naabot. Wala siya ni Sulti sa iyang mga isoon. Pag abot na ko guys, normal sa jud ayo ang nahitabo. Mura rasag sa wala. Gikimkim ra diay sa dughan ang yahang gibati. Nakahilak diay siya aning nga time guys kaya ako man siya gipangutana. ganing naglingkod siya nag sabak siya sa laptop katong nag change password siya sa iyang facebook nakahilak siya ato guys di ba ya sa jud lalim no ang nahitabo kuyaw ba ya kuyaw jud kay isang nga, tanan nga ingana ana ang mahitabo sa imo ha kay lagi normal lang jud ang tanan nag prepare ko ako pa siya gipangutana nga naluto na ba ang isda siya nga, nga sakto na ba kuno na yan ako ipagod-pagod lang na ate so ako nang hipos, hipos ko nang hugas ko o akong gitiwa siya ang giluto kay na misaka pa man siya sa taas anya, na anya, niya na siya giadto niya ako giprepare na lang nako ang tanan para mga una di ba gikan sa trabaho na manjoy ka ng mga wala na arrange wa na hipos-hipos ato jud na hiposon maniligta, kay busy masagkay siya sa ilahang pagtuon bisan pagani si ate na ay trabaho na siya gitrabaho no asya gitunan pero nagluto jud siya responsible kaayo si Ate Maymay so mao na to guys nagprepare nako sa table okay na ang tanan mau na nga time nga nilingkod nako kay para gani kana magistorya-istorya o na mag -istorya -istorya, una sila pauna ho nako ako o kaon kay gi na gikan ta sa work ato dito pang umustaw na nga mga anak kung unsay na tabo sa school unsay ilang mga project kay samtang sayo pa mapalit So, kani siya, si Ate Maymay, dito sa room. Wala dyan siya nahimutang, guys. Siguro, unsa kayang una-una. nahuna, niya kani pa dyan niya time na suko pa dyan ko ni Kuya. Kay, pag abot ni Ate na ay hugasan, nakasuti pa dyan si Ate sa Kana raba si JN mawa ng hugas. Kana di nga time na suko na ko kay nganong wala ng hugas nganong gipaabot pa sa ate so nakaingon na jud ni si ate nga so ang kanina ko pagstorya akong mama no nga, na bad mood naman. Sige na, ingon nila nga. Kauna mo, kay para magsubod na. Nigawa si ate. Mauna na nga time, nga musulti na siya sa ako. Ah. Tanawa kong re reaction, guys, kung unsa. Ano? Okay. Huh? Iba't ka oh, may, may na mo. Jud nako ka shock guys sa iyang gisulti nga nakuotan siya as in grabe jud kay nadako jud ang akong tingog wala ko na Mo na siya nga time nga na nihilak. O jud nako na pugni ang akong emotion na ko nga o kasabot nga naluoy ko niya. Mo to giexplain na siya. Ako siya giingnan giunsa ni mo nganong gikuotan nganong unsay nahitabo. Ningon siya guys, mao na to akong gisulti ninyo no nga nagatang siya dugay pa jud kuno siya nga nagatang kay 4 o'clock out dugay dugay siya nagatang unya daghan sila nga mga estudyante nga nagatang nagidilugay lagi ni na siya sa jeep pag sakay niya sa jeep murag na saghid ang iyahang paa kay ang kinaunahan jud sa iyang bulsa pitaka sunod cellphone gikuot iyang cellphone guys pagkuot kuot lingi man siya nakakita man jud sa lalaki kung kinsa ang nikuot sa iya kita jud siya sa lalaki ayang gibuhat guys ni naog siya bisan nakasakay na siya ni naog siya sa jeep iyang giduol ang lalaki iya giingnan ang laki nga iari iuli anak grabe guys niya sa iya ang sigit ingon sa lalaki dugay dugay jud kuno ni duol ang habal-habal driver grabe jud kay pasalamat jud ko kay guardian angel jud ni ang habal-habal driver gi amaman siya giingnan siya nga day pasagdain na lang na day ana ana grabe jud nya pagkahuman kay nilakaw ang manguot naglakaw murarag wala nya ni sakay na sa uglain jeep ang akong nakuyawan guys kung mang biktima na sa to siya uglain nga estudyante kay ang estudyante ba kay murag wala sila pakialam dili sila aware sa kalibutan kung unsa na ingana ba luoy kaayo guys kay bawba mo kanang kang habal-habal driver yagi amaman si si Ate may iya giingnan nga dai sa diin na lang na dai kay kanang masuko ra ba na sila kung imong innon ing nun, yung anak na ay isa ka lalaki nga kapareha sad siya ba estudyante ni Ate nga nagdungan sa sila og ilog-ilog siguro wa nakasakay ang lalaki giingnan siya nga kuya ihatod na lang na sa ila niya ing na mama or gugda to ninyo ang nagkuot ing anak ba tabangi siya kay baba sa sa driver guys ni ingon jud ang abalhabal nga ihatod e, na lang tika dahil sa inyo ha ing nun ako imong mama papa para di ka kasukan kung sa'yo nahitabo unya ditihi lang kong 20 grabe guys gipapliti ra siya o bainti traffic ba kaayo gikan sa so, kanang ACT sunod padung doon sa labang bayo, layo layo baya, traffic kay naluoy sa iya ha pasalamat jud ko guys kay bisan sa nahita guys na wag tang iyang cellphone na ay guardian angel akong anak naghihatod siya dire kay kung wala pa siya gihatod guys unsay may tabo kanang dugay siya mauli kay alas 5 na kapin. traffic na kaayo sakay na kayo di na siya kasakay niya di na mo siya makontak kay wala na ang cellphone wala na ang cellphone sa pagkontak na mo di na siya kasakay so kami pero pasalamat yun ko kana gani mag ta guys bisan saka lisod sa panahon o nahitabo kana mag ta i-guide ya punta punya. na naajod naajod ang ginoo kay dako kay katabang po ang kanang habal drive driver. Pasalamat jud ko. Bisan pa sa nahitabo lagi, bahala na ang gamit kay makita raman. Ako siya gipasabot, ako siya giingnan. Ate, ang kanang mga gamit, mga wagtang rama. Kato ang lalaki, siguro kato siya, gibalikya dyan to no. Ang cellphone, kay hinatag to sa iyang grandma, bago pa dyan ang cellphone. Kay hinatag uh, to sa iya, month of April. So bago pa jud no, karoon lang nga buwan. Niya, mabaligya pa dyan ako siya kiinginan niya maayo unta ate katong kuana katong butanga ang halin ato gamito ni niya sa tarong kana makatabang sa iya ha ba ako na lang siya giingnan guys unya magtuon dyan ta mo kaya atong nakatunan ang atong giskwilahan di makawat mo na example sa gamit di ba makuha ra gyud pero ang imuhang nakatunan sa iskwilahan di na mawagtang unya makapalit pa ka sobra pa sa cellphone ako siya gipasabot guys mao na to wala na siya nihilak na ako siya giingnan nga wala ko nasuko okay tanan nga mga panghitabo di man jud ta ka control diba? di ba di ta ka control guys kay bisan tuod ka ng diha no balik-balik na siya sa iyang eskwelahan mura na bag naanad na ba pero wa ta sa mga tao nga atong tupad ato ang atbang sa atong kauban paglakaw kung unsa na siya so magbinantayon jud ta guys lesson learn, nang ako siya giingnan nga always magpray kay kana sila akong mga anak ako man na sila o oh. ang ilaha gani forehead ako man na isign of the cross ako kusan i-bless na ko sila so mga to guys, pasalamat yung kayo ko sa imo manong driver, salamat kaayo sa pag sa pag guide sa akong anak kaya natulala man siya, hindi na siya kauna-una nakuyawan na siya, anak ba salamat kay sa imong pag guide unya, gihatod ni diri sa amua, Mga to guys ang akong i-share sa inyo guys, mauna nga kita maglakaw-lakaw ta everyday magpray jud ta mangurus jud ta sa dili pa ta para unsa ang mga panghitabo is safe ta unya igahid ta niya bantayan ta niya mo na guys mo na ako ika-share ninyo guys salamat sa inyong pagtan-aw bye bye god bless